Isa dyan, napakasimpleng remedyo, mga kapatid, drink lots of water. Water is life. Kaya nga pati ang Panginoong Hesus tinawag na I am the living water. Ganun ang kahulugan ng tubig sa buhay. Pati si Elijah, isang propeta na gusto nang mamatay dahil napagod sobra. First Kings nineteen six, he looked around and there by his head was a jar of water. He drank. And you know what happened after he slept? He became strong again. He got revived. Napakahalaga ng tubig. And most people, at least eighty-five percent of people, are dehydrated. We don't drink enough water. No? Ang dami nating ipinapawis, ang dami nating ine-excrete na mga liquids, but very few people really drink enough water. Si Daniel, no, at ang kanyang mga kaibigan na Shadrach, Meshach, and Abednego, sila yung mga royal boys sa Judah, sa Israel, pero nung sila ay naging uh, mga bihag sa kaharian ni Nebuchadnezzar, pinapakain sila ng king's food, pinapainom ng king's wine, they refused. Sila, ayaw namin kumain ng mga matataba na pagkain na yan, yung mga masasarap na pagkain ng hari at uminom ng kanyang mga alak. Pakainin niyo lang kami ng gulay at painumin kami ng tubig. Sabi nung nagbabantay sa kanila, dahil mga prinsipe naman sila, mahalaga rin sila. Aba, mapapahamak ako pagka nakita kayo ng hina. Pakainin niyo lang kami ng gulay at painumin ng tubig ten days, then test our strength. Pagka hindi niyo kami nakitang malakas, edi sige, kakainin na namin pinapakain niyo. At sinubok nga yun at nakita sila higit na malakas kaya sa kumakain ng karami-raming rich foods and rich drinks. Daniel one twelve, please test your servant for ten days. Give us nothing but vegetables to eat and water to drink. At hindi sila nalugi. Napakahalaga na umiinom ang tao ng tama. Many drinks are time-released poison. Sa mga hapagkainan, nakikita mo kung minsan kung ano ang pinapainom ng host, hindi mabuti sa tao, although masarap sa bibig, masarap ang lasa. Masarap hanggang dito lang sa dila. Paglampas sa lalamunan, laso na. Kaya kailangan sinusuri ng tao at inuuri kung ano ang kanyang pinag-iinom sa buhay. Yung mga tubig na kinulayan ng mga madidilim na kulay, nilagyan ng isang katerbang asukal, ang mahal-mahal pa. Nakakabuti ba yan sa tao? Eat lots of clean vegetables, but drinks lots of water. So eat lots of vegetables and green leaves. Ganyan ang nakita natin halimbawa sa Biblia eh. Ang Panginoong Diyos, nung nilikha niya si Adan at si Eva at tinuruan niya ng kung anong pwedeng kainin, anong sabi niya? All the fruits here you may eat. Right? Except one. So ang tunay na original na kagustuhan ng Diyos sa kainin ng tao, bungang kahoy.
Hindi sinabing, oh, yan, yung, yung, yung ahas, kainin ninyo, yung ibon, kainin ninyo. Hindi, ah. Later lang nangyari yon. Pero yung unang-unang sinabi ng Diyos, ito, you are free to eat any of the fruits. Ibig sabihin, it comes from the plant kingdom, yung food ng tao, not from the animal kingdom. Noon lamang ang tao ay bumagsak na at nagkasala, doon niya naisip ang unang kainin, no? Yung mga kung ano-ano. Daniel one, fifteen to sixteen, at the end of ten days, they looked healthier and better nourished than any of the young men who ate the royal food. So the guard took away their choice food and the wine they were to drink and gave them vegetables instead. Ang sarap-sarap sigurong maging mahilig ka sa gulay. No? I was talking to one Chinese health practitioner. Sabi niya, you want a healthy life? Sabi niya ganon, one is to four. One portion meat to every three parts vegetable. No? Sabi ganon. At most, sabi niya ganon. Dapat one portion. twenty-five percent lang. Hindi yung puro karne tapos wala kang kagulay-gulay na kinakain. Diba? Pumunta na siya, tapos kinain mo pa lahat, ang bituka, ang dugo, ang, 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 ang lungs, ng hayop. Kinain mo na lahat, wala kang nang pinalampas. No? So, ano nangyari? Kaya ipinagbabawal sa Biblia rin yung pagkain ng dugo. Di ba pagka gusto niyong malaman kung may sakit kayo, anong gagawin sa inyo? Blood test. Kasi nasa dugo yung sakit. Tapos kayo kakainin mo. No? Hindi naman natin sasabihin, huwag mong gawin yan. We have liberty to make a choice. Pero isip-isipin mo naman ang pinagagagawa natin sa buhay. Ezekiel forty-seven twelve, fruit trees of all kinds will grow on both banks of the river. Their leaves will not wither, nor will their fruit fail. Their fruit will serve for food, and their leaves for healing. Nakita niyo yung sinasabi na mangyayari na bagong buhay, bagong mundo, bagong paraiso ng tao? Sabi ko na, ang kakainin muli, prutas. Paano ka naman kakaibiganin ng cobra kung gusto mo siyang iihaw? No? No? Paano ka naman magiging kaibigan ng mga hayop kung gusto mo siyang gawin pork chop? No? So, hindi magiging tahimik ang buhay mo. So, sabi niya, leaves for healing. So, nasa dahon ang mga pagpapagaling sa tao. You want to be literal? Think herbal. No? Na talagang nasa mga dahon, napakasarap na kinakain mo yung mga green leafy vegetables. Grade two pa tayo, tinuturo na yan na eat green leafy vegetables. No? Pero yung bang ginagawa natin sa buhay?